Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay January twelve, twenty twenty-five, Linggo, at ngayon ay kapistahan ng pagbibinyag sa Panginoon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Isaias, chapter forty-two, verses one to four and verses six to seven. Sinabi ng Panginoon, "Ito ang lingkod ko na aking itataas, na aking pinili at kinalulugdan. Ibubuhos ko sa kanya ang aking espiritu at sa mga bansa ay siya ang magpapairal ng katarungan. Mahinahon at banayad kung siya'y magsalita, ni hindi magtataas ng kanyang tinig. Ang marupok na tamboy hindi babaliin, ilaw na aandap-andap di niya papatayin. At ang katarungan ang paiiralin. Di siya mawawala ng pag-asa, ni masisiraan ng loob. Paghahariin niya ang katarungan sa daigdig. Ang mga bansa sa malayo ay buong pananabik na maghihintay sa kanyang mga turo. Akong Panginoon, tumawag sa iyo. Binigyan kita ng kapangyarihan upang pairalin ang katarungan sa daigdig. Sa pamamagitan mo ay gagawa ako ng pakikipagtipan sa lahat ng tao at magdadala ng liwanag sa lahat ng bansa. Ikaw ang magpapadilat sa mga bulag at magpapalaya sa mga bilanggo ng kadiliman." Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Gaya ng nabanggit ko kanina, ngayon po ay kapistahan ng o pagdiriwang ng kapistahan ng pagbibinyag sa Panginoon, at ito rin po ang hudyat ng pagtatapos ng panahon ng Pasko ng Pagsilang. O pagbibinyag ni Jesus sa Ilog Jordan, na kung saan no, si Juan Bautista ay Nagbinyag sa kanya sa harapan ng maraming tao, at dito po ang simula na rin ng pagpasok ng tinatawag nating mga karaniwang panahon o ordinaryong pamumuhay ni Kristo. At sa, kumbaga, ito na yung pagsisimula, no, ng kanyang misyon. Para bang nagkaroon tayo, kung nanonood tayo ng pelikula mula sa pagsilang, no, sa pagiging bata, nag-fast forward, at ang masasaksihan na natin ngayon ay ang tagpo ng pagbibinyag ng Panginoong Hesus ni Juan Bautista doon sa Ilog Jordan. At gaya po, no, ng nasabi ko, ito ang uh, pagsimula, no, pagsisimula ng kanyang misteryo o ministeryo ng kanyang misyon na magpahayag ng mabuting balita at tumulong sa mga tao kung saan sa ayon sa propesiya ni Propeta Isaias sa ating unang pagbasa, siya ang itinalaga ng Panginoon para magpadilat sa mga bulag, magpalaya sa mga bilanggo, pairalin ang katarungan sa daigdig, at binigyan siya ng Panginoon ng kapangyarihan para gawin ang lahat ng ito. Ito yung ipinapakilala ni Propeta Isaias bilang lingkod na itataas ng Panginoon, na pinili at kinalulugdan. Kaya sa Ebanghelyo din natin, no, naririnig natin yung uh, ng, ng binyagan ni Juan Bautista sa Jesus, isang tinig ang narinig, no, at sinasabing, ito ang aking anak na lubos kong kinalulugdan, o ang minamahal kong anak na lubos kong kinalulugdan. Kaya nawa ay atin din pong mapagnilayan sa atin pong buhay sa pang-araw-araw, no, na tayo din naman lahat ay bininyagan, at sa pagtanggap natin ng binyag, kaakibat nito ang misyon na dapat nating gawin. So siguro, no, sa linggong ito ay mapaalalahanan din tayong lahat na simulan na natin. O kung hindi man natin pa nasisimulan, ipagpatuloy natin at gawin kung ano ang iniaatas sa atin ng Panginoon na misyon, na lalong-lalo na, no, makatulong tayo sa simbahan sa pagpapalaganap ng kapayapaan, sa pagpapalaganap ng mga, ng mabuting balita upang mas lumaganap ang kabutihan sa daigdig. Mas piliin natin nawa na magpahayag ng mabuti kaysa ang magpahayag ng kasinungalingan.
Tayong lahat, katulad ni Kristo, ay bininyagan sa Espiritu Santo, kung kaya't meron tayong kapangyarihan, meron tayong biyaya na magagamit natin sa pagtupad ng ating misyon. Kung paanong si Kristo, kahit anak ng Diyos, ay tumupad sa layunin na magpahayag ng mabuting balita. Muli po, sa huling pagkakataon, Merry Christmas po sa inyong lahat at nawa sa pagbubukas ng bagong season, ng bagong panahon, atin pong pag-ibayuhin ang pagtupad sa ating mga misyon. Muli, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.